Kuya Romy po pala yung nangangasiwa ng kalinisan po dito sa loob ng paaralan ng San Juan Elementary School.
Ito yung malaking tulong sa eskwelahan para sa kalinisan ng paaralan. Maraming
Kuya Romy, ayos ba yan?
Okay.
Magandang araw. Ito na yung ating ginawang lagay ng basura. Basurahan para sa i-donate po natin sa San Juan Elementary School. Nais ko po munang mag-thank you dun sa mga nakatulong ko dito. Sa pinakagwapo ng Barangay Malaban, Piñan Laguna, kay Christian Angeles, kay Partner, kay Jerry, yan, ay Tonton Ligasto, kay Arjon, at sa pinakagwapong electrician ng uh, electrician namin, si Alan Benaobra. Yun nga pala, nagpapasalamat ako sa nagbigay po sa aking Sombrero Serye Part five. Meron na ho nagbigay dito, may nagpahabol na kanina. Maraming salamat po kay Konsal Emerson B. Andalio. Siya po ay nakakabata kapatid ng ating kapitan na si Edison Caspog Andalio. Yan. Maraming salamat po, Ponsi Emerson Andalio. Natanggap ko po yung pinabigay nyo para sa vlog na to. At samahan nyo po ako na ihatid to sa eskwelahan po ng San Juan Elementary School. Tara po. Minabuti na po natin hindi pa alam sa ibang teacher kasi po may klase. Kaya si andito po si Kuya Romy. Kuya Romy. Si Kuya Romy po pala yung nangangasiwa ng kalinisan po dito sa loob ng paaralan ng San Juan Elementary School. Kaya Kuya Romy, tanggapin niyo po itong munting donate ko po para sa eskwelahan ito.
Maraming salamat. Ito yung malaking tulong sa eskwelahan para sa kalinisan ng paaralan. Maraming po salamat. Sa ngalan po ng isang teachers at estudyante ng paaralan sa San Juan.
Salamat po Kuya Romy. Saan natin lalagay, Kuya Romy?
Yan.
Tapos Kuya Romy, ito yung ano niya. Ito yung mga sako niya na isasabi niya. Ayan po, naihatid na natin yung munting dinonate natin sa paaralan po ng San Juan Elementary School. Muli po ako nagpapasalamat dun sa nabanggit ko kanina sa mga nakatulong po natin sa paggawa nung Nung basurahan na yon. At muli, nagpapasalamat muli ako kay ano kay Konsehal Emerson Di Andalio sa Sangguniang Barangay po ng Barangay San Juan, kay Kap. Sa lahat po ng konsehal, maraming maraming salamat po sa inyo. Alam ko po na naniniwala po kayo sa akin. So hanggang dito lang po ating vlog. Kung bago pa lang po yo, kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at mag-follow sa aking page. Maraming maraming salamat po sa nanood nitong vlog na to.